Akala natin healthy, pero sa dulo, ito pala ang unti-unting pumapatay sa katawan ni Lola at Lolo. Mga inuming itinuturing nating mabuti, pero para sa mga senior, isa itong bitag. Ano-ano ang mga ito? Bago pa mahuli ang lahat, panoorin ng buo. Ikauna, sweetened fruit juices, si Aling Rosa at ang Sugar Bomb. Si Aling Rosa ay isang 72 taong gulang na lola na kilala sa kanilang barangay bilang masayahin at maalalahanin. Lagi siyang nandyan para sa kanyang mga apo at gustong-gusto niyang mapanatili ang kanyang kalusugan para makasama sila ng matagal. Isang araw napansin niya na tila bumabagal ang kanyang lakad at madalas siyang nanghihina, lalo na pagkatapos kumain o uminom ng paborito niyang fruit juice. Aakala niya ay healthy ang kanyang ginagawa dahil palaging may label ang binibili niyang juice na 100% fruit juice o all natural. Pero ang hindi niya alam, karamihan ng mga commercially bottled fruit juices na ito ay may napakataas na asukal, higit pa sa inaakala niya. Ito ay isang sugar bomb na unti-unting sumisira sa kanyang katawan. Paliwanag sa agham, ang mga sweetened fruit juices ay may mataas na glycemic index. Kapag iniinom ito, mabilis na tumataas ang blood sugar level ng tao. Sa mga senior, lalo na kung may history ng diabetes sa pamilya, ito ay napakadelikado. Kapag palaging mataas ang blood sugar, nagdudulot ito ng insulin resistance, isang kondisyon kung saan hindi na tumutugon ng maayos ang katawan sa insulin. Ito ang nag-uumpisa ng type 2 diabetes. Bukod dito, ang mataas na sugar intake ay nagdudulot ng pagtaas ng triglycerides na nagre-resulta sa mataas na cholesterol at panganib sa stroke o heart disease. Kwento ni Aling Rosa, sa simula, hindi niya pinansin ang mga sintomas. Pero nang sumakit na ang kanyang mga paa, nagkahilot at pamamaga, nag-alala na siya. Nang dalhin siya sa klinika, sinabi ng doktor na may mataas siyang blood sugar at posibleng borderline diabetic. Nang tanungin siya tungkol sa kanyang diet, napagtanto ni Aling Rosa na araw-araw niyang iniinom ang sweetened fruit juices. "Akala ko noon healthy yan, kaya walang problema," sabi niya ng malungkot. Mula noon, nagdesisyon siyang baguhin ang kanyang lifestyle. Unti-unti niyang inalis ang mga bottled fruit juices at pinili na lang ang mga sariwang prutas at mga inuming walang dagdag na asukal. Natural na alternatibo. Para kay Aling Rosa at sa iba pang seniors, mas mainam na kumain ng sariwang prutas kaysa uminom ng fruit juices.
Mas maraming fiber ang prutas na nakakatulong sa digestion at nagpapabagal ng sugar absorption. Kung gusto pa rin ng juice, pwedeng gumawa ng sariling juice sa bahay gamit ang mga low-sugar fruits tulad ng calamansi, green apple, cucumber o papaya. Importante na walang dagdag na asukal o syrup. Mensahe. Mga kaginhawa tips, huwag tayong padala sa mga marketing na healthy ang isang inumin dahil may label na fruit juice ito. Palaging basahin ang ingredients at magtanong kung tama ba ang inaabot natin sa ating katawan. Isipin natin ang kalusugan ng ating mga mahal sa buhay. Huwag nating hayaang masira ito ng mga nakatagong panganib sa mga paborito nilang inumin. Herbal supplements at bottled detox drinks, si Mang Pedro at ang panganib ng natural na inumin. Si Mang Pedro ay 74 na taong gulang at katulad ng maraming senior, mahilig siyang mag-try ng mga bagong natural health trends. Kamakailan lang, nadiskubre niya ang mga bottled detox drinks at herbal supplements na sinasabing pampalinis ng katawan at pampabawas ng timbang. Sabi ng kanyang mga kaibigan, "Natural yan, kaya safe." Kaya araw-araw siyang umiinom ng ganitong mga inumin para daw mapanatili ang kalusugan. Pero ang hindi niya alam, ang mga detox drinks at herbal supplements na ito ay pwedeng magdulot ng matinding pinsala sa kanyang kidney at atay. Paliwanag sa agam, maraming herbal supplements at detox drinks ang walang sapat na clinical testing. May ilan na naglalaman ng mataas na dose ng mga di kilalang sangkap na maaaring magdulot ng acute kidney injury o pagpalya ng kidney. Ang mga toxins na sinasabing nililinis ng detox drinks ay minsang nagiging sobrang pabigat sa mga organs, lalo na sa mga taong may edad. Bukod pa rito, ang ilan sa mga ito ay naglalaman ng laxatives na pwedeng magdulot ng dehydration at imbalance sa electrolytes na delikado lalo na sa seniors. Kwento ni Mang Pedro, isang araw nagising siya na napakahiwaga ng kanyang pakiramdam. Parang panghihina, pagsakit ng tiyan, at parang laging pagod. Nang dalhin siya sa ospital, nalaman ng doktor na apektado na ang kanyang kidney function. Lumabas na ito ay dahil sa matagal niyang pag-inom ng detox drinks at herbal supplements na hindi niya sinabihan ng kanyang doktor. Natural na alternatibo. Mas mabuting kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng kahit anong herbal supplements. Ang pinakamabisang natural detox ay ang simpleng malinis na tubig, balanseng pagkain, at tamang ehersisyo. Mga natural na solusyon at malaking paalala para sa ating mga nakakatanda. Mga kaginhawa tips sa ating paglalakbay sa mundo ng mga inuming akala natin ay healthy pero nakakamatay, nais kong bigyang diin ang isang napakahalagang aral.
Walang shortcut pagdating sa kalusugan. Mga natural na solusyon para sa seniors. Malinis na tubig. Uminom ng hindi bababa sa 8 baso ng tubig araw-araw para tulungan ang katawan na mag-detox naturally. Sariwang prutas at gulay. Pumili ng mga prutas at gulay na mataas sa fiber at antioxidants para mapanatili ang kalusugan ng puso, utak at iba pang organs. Regular na ehersisyo. Kahit simpleng paglalakad lang, nakakatulong ito sa pagdaloy ng dugo at pag-regulate ng blood sugar at blood pressure. Tamang pahinga. Mahalaga ang sapat na tulog para maayos ang recovery ng katawan at utak. Consistent na check-up. Huwag kalimutang magpatingin sa doktor at ipaalam lahat ng iniinom na supplements o inumin. Mensahe para sa pamilya at mga senior. Huwag hayaang ang mga mali o mapanganib na inumin ay maging dahilan ng sakit o maagang pagpanaw ng mga mahal natin sa buhay. Maging mapanuri tayo sa mga inaabot natin sa ating katawan. Alamin, tanungin, at kumonsulta bago sumubok ng bagong health trend. Call to action. Kung may kilala kang senior na umiinom ng mga inuming ito, ipamahagi mo ang video na ito. I-share para makatulong tayo na maiwasan ang mga panganib na ito. At kung gusto mo ng higit pang tips para sa kalusugan ng ating mga lolo at lola, mag-subscribe sa channel ng GinhawaTips para sa mga simpleng gabay na swak sa pang-araw-araw. Tandaan, ang tunay na ginhawa ay nagmumula sa wastong kaalaman, tamang pag-aalaga sa sarili at pagmamahal ng pamilya. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli sa susunod na video ng GinhawaTips.